Napadaan ako dito sa may Tagaytay na part. So, nag-stop muna ako to take videos. Sobrang na-amaze ako sa mga nakikita ko habang nagra-rides ako. Kasi it's my first time to ride alone going to Batangas galing sa Santa Mesa or Manila. I was amazed kasi sa Manila, puro mga buildings, so bihira ka lang makita ng mga ganitong tanawin. And then may mga mountains. I really enjoy my journey kasi napaka-smooth yung daan. Then, pagbaba ko ng Tagaytay, there you go, nasa Batangas na ako. I can 100% confirm na Batangas na ako kasi may nakita akong mga karatula like Lemery, Batangas. First, nag-drop by muna ako dito sa Mabini to pick up yung mga stuff ko, yung gamit ko pang dive, like spear gun ko, fins, and everything. Since I'm familiar na rin sa mga rocks dito sa Mabini, so I'll decide to go some other places like Batangas City, doon sa Mabacong. I heard kasi sa community spare group namin, yung Mabacong is good spot din siya to dive sa mga Spero adventure. Around 1.5 hour yung travel ko, Mabini to Mabacong. Kaya sobrang napatagal din yung biyahe ko. Nag-quick afternoon dive lang ako to explore yung place. Hindi ako nakapag night dive kasi naiwan ko yung battery sa Manila. So umuwi na rin ako during the night back to city. So nadaanan ko yung biyaheng Laguna. Challenging yung pag-rides ko pabalik ng Manila kasi almost 4 hours.